Today mga pamangkin, pupunta tayo sa isang lomihan sa gitna ng kabukiran. Dito lang pala yun sa barangay namin, sa Kalinisan, bayan ng Naujan. At guys, sumisikat pala ito dahil habang kumakain ka, napakagandang pagmasdan ng mga kapaligiran. Kaya guys, yun ang pupunta natin ngayon. Let's go! Kakain tayo ng lomi at pansit gisado. Dito tayo ngayon, malapit sa kabukiran, and dito lang daw yun sa malapit sa may pag natapos na tong sementadong daan na to. Medyo hindi ko pa alam kung paano punta rito kasi first time ko talaga. Pero hanapin natin kasi madali naman daw makita, nasa gitna lang siya ng kabukiran, nag-iisang kainan. Eto guys, matatapos na yung sementado dito. Bukid na bukid na talaga ito. Ayan oh. Ang ganda pagmasdan guys kasi yung palay hindi pa siya naaani, medyo green pa. Kaya hanapin natin dito. Yun oh, ganda ng scenery oh. Bundok, tapos may palayan. Ang ganda yung palay dito, lalaki ng bunga. Ayo, tingnan natin kung saan yung sinasabi ng magandang kainan dito na ano, lomihan sa gitna ng kabukiran. Ano guys, tingnan natin. Ito mukhang dito na ata to kasi ano, saan ba yun? Yung ano kay Melbourne, saan yun? Ay dito, kung hirap ata pumasok ka. So yun guys, nandito na tayo, yung palang bahay na yun nandun sa gitna ng bukid talaga. Pero medyo mahirap yung dadaanan natin kasi malalim yung tubig, tsaka maputik kasi nga nag-uulan na ilang araw. Pero punta natin, let's go there. So yun guys, talaga hindi kaya yung malalim yung putik. Maglalakad na lang tayo from here sa tabing kalsada papunta doon. So yan, nilakad na lang natin, medyo maputik. Malapit lang naman pala sa kalsada. Yan, kasi nag-uulan ng ilang araw kaya medyo maputik. At naani na pala yung mga palay sa paligid dito. Na-imagine ko marami pang palay na hindi naaani. Pero check pa rin natin yung location kung maganda. Ayan, dito na tayo. Tanungin muna natin kung open sila. Kasi parang tahimik eh. Wow, ang ganda naman ng bahay. Oh. May terrace talaga. Oh. So guys, yung harap, yung landscaping nila. Nakaka-relax. Open kayo? Ay, sarado kayo ngayong araw na to? Ah, sarado. Mamayang hapon, open kayo? Mga anong oras kaya?
So yun, unfortunately guys, sarado sila ngayong umaga. I don't know for some reason. Mamayang hapon daw, bukas sila. Anyway, babalik tayo para mapagmerenda tayo ng lomi at saka gisado. Tingnan natin dito sa may, ito yung kanilang terrace. And then, meron din dito sa loob na ano, may parang arko ng mga halaman. Papasok ko doon, may isa pa silang kubo dito na pwede ka rin daw dito mag-dine in. Pero silipin na rin natin bago tayo kumain later. Ito yung terrace, tapos sa loob ata may restaurant pa, may mga upuan, kaya lang sarado sila. So yung bahay niya parang vintage talaga. And then may halaman nandito, and then pwede ka palang pumasok dito sa, wow, ang ganda dito. So pwede kang kumain dito, which is makikita mo talaga, matatanaw mo yung kabukiran. Tsaka may mga halamanan pa ditong gulayan. Ang problema nga lang, medyo maputik kasi bagong ulan lang. Few days, 2 days nag-uulan. So dito pala yon. Anyway, for sure babalik tayo later. Titikman natin yung kanilang mga siniserve na lomi at saka pansit gisado. Balita ko masarap daw eh. Yan guys, pero pumunta na natin tong bukid sa gilid ng hapagkainan dito sa may kubo. Tara, tingnan nyo yung bukid dito. Yan ang matatanaw mo kapag kumakain ka dito. Kaya lang naani na yung mga palay, kung mapapansin nyo, na-harvest na siya. Siguro nung green na green ito at may mga bunga yung palay, mas maganda. Pero anyway, maganda pa rin talaga. So balik na tayo sa kubo. Ayan. Ganda, maganda yung location, napaka-relaxing. Parang secret place in the middle of nowhere. Pero ang importante, titikman natin mamaya yung pagkain kung masarap ba. Abangan nyo sa video ito, titikman natin kung masarap.